Good Future and Hope. Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope.
Jeremias Kabanata 29, versikulo 11. Sapagkat nalalaman ko ang aking mga panukala para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga panukala para sa ikabubuti at hindi sa ikasasama, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa.
God's heart for you is filled with goodness, not uncertainty.
Ang kanyang mga plano ay nananatiling matatag, dinisenyo upang ikaw ay paunlarin at punuin ang iyong kinabukasan ng banal na layunin.
There are moments when your path seems hidden in shadows, and you question where God is leading.
Gayunpaman, ang kanyang gabay na kamay ay dahan-dahang gumagabay sa iyo tungo sa pag-asa, kahit na hindi mo nakikita ang daan sa hinaharap.
Trusting God's plans requires surrender, laying down your timeline for His perfect timing.
Sa pagsuko, lumalago ang kapayapaan habang napapalitan ng katiyakan ang takot.
You are not forgotten, even when you feel delayed.
Ang paghahanda ng Diyos ay hindi pagtanggi. Ito ay ang kanyang mapagmahal na proseso ng paghubog ng iyong puso.
Every closed door is not a rejection, but a redirection.
Alam ng Diyos kung ano ang nasa kabila ng kasalukuyan, at inaayos niya ang bawat detalye para sa iyong ikabubuti at sa kanyang kaluwalhatian.
Faith is choosing to believe that God's plan is better than your understanding.
Kapag nagtitiwala ka sa kanyang puso, makakapagpahinga ka kahit hindi pa nakikita ang resulta.
God's goodness doesn't depend on your circumstances, it's constant, eternal, and overflowing.
Ang Diyos na nagsalita ng tadhana para sa iyo ang siyang tutupad nito sa kanyang perpektong paraan.
So today, choose hope over worry, and faith over fear.
Magtiwala ka na ang plano ng Diyos para sa iyong kinabukasan ay hindi lamang mabuti. Ito ay mas dakila kaysa sa iyong inaakala.
Salamat sa panonood. Kung na-bless ka sa video na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-like at magkomento. Huwag mag-atubiling i-share sa iba na nangangailangan ng biyaya ng Diyos ngayon. Mangyaring mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify at manood ng iba pang mga inspirational na video tulad nito.